Baboy, konti lang yun na.
Ah, wala.
Ang isda ay may natira pa rin. Bangus lang ang nabili at konting gulay.
Ah, ganon?
Intay. Ah, sakit sa ulo.
Ah, mahina pala ngayon, mahina. Tindahan natin. La- lagi yata naulan.
Ah, sila. Walang katao kahapon eh.
Lagi yata naulan. Ha?
Nag maghapon ng walang tao eh.
Ah, mabuti't hindi nababawasan ang paninda natin. Meron pa bukas. <laughs> Yung lang walang benta. Guys, ako ay nakikipag-video ko lang sa aking mahal na pamilya.
Ha?
Ayan na, kumain na ba kayo lahat? Kumain na kayo? Bulaga! Yan ang aking baby cute.
Di pa.
Ah. Kita niyo gaya, no? Ang baby kong cute, eh, ayan.
Nagtatay pa si Kuya.
Oo. Ah, bakit kinakain ng daliri niyan? Pinakakain ba tinapay?
Sumamba yan, sumamba kami.
Pinakakain mo ang tinapay?
Sumamba kami.
Oo.
Ay, sumamba kami.
Ah.
Itutoy ma.
Ah.
Pinagat ng ministro eh.
Ah, kinagat ng ministro. <laughs>
Nangasiwa ka, taga-distrito. Anak ni Kabuts, yung ingat yaman ng distrito, dinangasiwa.
At, ah, taga-distrito.
Kinuha si Tutoy, tapos sasabi na lang, dinala doon sa, sa, mi, mi, yun sa, sa opisina ng, ng ministro daw, dinala.
Ah.
Oh, eh, ano-ano naging si Tutoy talaga daw ang il, punta daw po.
Ah. <laughs> Sinasanay na. Guys, yung aking bunso yun eh nakalaan na sa ama kung loloobin ng ama.
Dinala, dinala. Sabi ko, nakaganyan na lang ako.
<laughs> Magmiministro din yon.
Tingin tayo, kagaganda ba naman ang anak ng ministro?
Ah, ano na?
Ah, kagaganda ba naman ang anak ng ministro?
Ah, may kasama rin mga anak ng ministro.
Ah, oo.
Hinawakan na hinawakan si Totoy.
Kumain ka na ba?
Di pa, diselyado na naman si Totoy na Espiritu Santo.
Ayoko naman.
<laughs> As, are, sardinas.
Anong ulam mo?
Sardinas. Karne, karne ulam ka, karne.
Patingin!
Karninas. <laughs>
Sino ba kasama mo dyan?
Ah. Ako lang mag-isa, eh, nanonood ang ating mga viewers. Naka-live.
Sino kasama mo dyan?
Naka-live, ako lang.
Ay, may kasama ka raw, Lena.
Bulaga. Ha? May,
<laughs> May kasama na ka, may kasama ka raw dyan, Lena.
anong Lena?
Kabit ni Rigor. <laughs>
<laughs> Tawa ako ng tawa, hindi ko naman nakilala yan eh.
Babae ni Rigor.
Sa telenovela.
<laughs>
Totoy, Hardy boy, nasa Hardy. Yo, busy busy oh. Aw, bas-basarada na naman ang Espiritu Santo yan. Aw.
Ang likot na niya, grabe.
Magdidem yan, mga ka-Heartbeat Friends, magdidem. Bachelor of Science in Evangelical Ministry. Oh, oh.
Kaya lang, tayo ba?
Ang likot na ng baby ko, ah.
Diyos ko, sobrang likot. Buhat na Ate Minette, hinubara na ng damit, tinanggalan na ng mga polo at init na init, banas, basta banas. Tinang, pinagtatanggal ng botones, pawisan na.
Ay, di hubad baro.
Sabi ko, Ate Minette ko, hawak din ni, ano, ni Kakay.
Ah.
Punta doon sa, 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 sa Ninong Rico.
Ah.
Bitbit ng Ninong. Ah, tama ba dito? Sabi, kayo ba Rimana? Kayo kaya Rimana? <laughs>
<laughs> Sabi mo sa ama't sa tatay. Ah, sa tatay at sa mama. Parehas namang always happy.
Sabi, sabi ng Ninong, nakakaraw.
Bulaga si Ate Kim, ah, si Ate Kim. Si Kim di si mama. Kau, bungi na din eh. Tatanggal ang ngipin din yan.
Ah, may, meron pa yung hindi tunay ng ngipin.
Ah, okay. Pumasok ka ba, Kim? Pumasok ka?
Okay.
I love you so much.
May da. May, may ang aking bag.
Wow, anak ko. Kinukuha ng iyong bag, tinitingnan ng benta. <laughs> Mahina daw guys sa, sa amin. Kaya kailangan talagang kumayod para sa ating uh, mahal na pamilya.
Yan.
Ayan o. Oh.
Mama, mahina na ang dahil hilahin ko bag mo. Ano na eh, siguro mga, ano na, may tatlong linggo na.
Kukuha yan ng... Uh,
Na. Hmm, kaya ako eh, talaga sa sayad na sayad ako.
hindi. Simula na pumasok ang tag-ulan siguro. Ay, yung motor, yung motor, wala pa nabili.
Ah. Marami, marami kasing ano, nagtitindang naka-tricycle na.
Ah, uh, mga Kaheartbeat, yung motor na yan, binebenta na namin yan ha.
Tapos hindi, hindi napabilihan ng mga gamit ng mga estudyante.
Uh, fifteen thousand fix. Pero para maging negotiable, eighteen thousand yan. So, sagad kami sa fifteen.
Ha?
Kausap ko yung ating viewers, gawa naka-live nga. Pinakita ko yung motor natin. <laughs> Ah, good night na.
Ayoko na. Babay na. Anak, babay na sa tatay.
<laughs>
Tatay, bye-bye.
Ah, good night, good night. Love you.
Bye-bye na tatay. Nasa ba tatay natin?
Love you. Sab- Sabado na lang ulit, Sabado.
Hindi sa pa-cellphone.
Ay, busy. Tinitingnan ng yung benta, binibilang. Toy, good night. Love you. Hardy, mwamwa, chup chup. Hardy boy. Yun, nawala na. Bulaga. Smile mo sa tatay, dali. Smile muna. Smile mo sa tatay. Nagtatampo, walang bumubunso paggabi.
Nagtatampo. Tatay, sabi sa tatay, bye-bye, tatay.
Ah, bye-bye, bye-bye, Kim. Kuya.
Ando sa labas, nagluluto.
Busy, busy. Ah, ah sige, sige, I love you.
I love you, bye-bye na. Kumain ka na.
Ah, kakain na rin ako.
Mwah, mwah. Kiss ako kay Hardy. Kiss ako kay Hardy.
Bye-bye na sa tatay na.
Mwah.
Tatay na dali yun.
Ah. Kiss sa tatay ko, kiss sa tatay ko, dali.
Kiss-kiss mo na sa tatay na.
Nagtatampo nga ang baby.
Kiss sa tatay, tatay.
Hindi ba na uwi naman ng tatay, ah? Ah. Bye-bye. Love you. Yo, nakasilay din.
Bye-bye na.
Ah, sige, bye-bye. Love you. Mwah, mwah.